Halika, sasagupain natin yun.
Halika nga. Hindi, papuntahin nyo na lang dyan. Ano yung kausapin mo?
Teka, uuwi natin.
Babasuhan mo. Baka mapatay ko lang yung babae niya.
Opo, ay, ah, opo, Miss Angela, ay nandito na po yung asawa.
Sasakalin ko talaga yan.
Wala po pala dito si ano. Sandali lang po ha. Papalabasin ko na po.
Baby, halika!
Nandito. Tao po. Pwede pong magtanong?
Ano ba?
Saan daw po yung bahay ni Mister Raymark Dasco?
Ay, andun po.
Saan po yung bahay niya?
Mark that.
Eh, ere po yung asawa niya.
Nandito na po ba siya?
Opo, yung asawa po niya.
Ay, yung si Raymark Dasco po.
Nasa Japan po.
Ana, hindi po, po, hindi pa po siya nakakauwi? Ay, sino po yung may bahay niya?
Hindi pa ho. Ayun po, ito.
Eh, ere, oh, ere.
Si Magandang ah,
Bakit po ba?
Ayaw niyang pakuhanin.
umaga. Magandang umaga po.
Pasukin niyo.
Eh, pumasok ho kayo!
Saan po ba yung daan?
Dito!
Ere po yung gate.
Magandang umaga po, ma'am. Bali sa Women's Desk kami sa Manila. May na-receive po kasi kami na concern, na complaint. Um, bali, kaya pinuntahan namin dito kasi yung mister niyo po ay meron po siyang na nabuntis sa Japan. Eh nakauwi na, hindi na daw po makontak. Tapos hindi makapagbigay ng sustento. Kaya nagpumunta po, actually kasama namin ngayon, nagpapatulong sa amin dahil hindi na daw niya makontak. Akala nga niya nakauwi na dito yung mister niyo dahil kailangan daw po ng support. Actually, nakaanak na rin siya eh, kasama rin niya yung bata. Bali, gusto niya na mabagitan kami para makahu- makakuha sa inyo ng support. Actually, akala niya nandito na yung mister niyo.
Wala po.
Hindi pa po siya na, nasa Japan pa rin po ba? Kasi ma'am, dahil hindi na sila makontak, blinak na daw siya sa Facebook, tas nagpalit na yata ng, blinak na rin yata siya sa, sa pagtawag. Kaya humihingi siya sa amin ng tulong. Naka, napuntahan dito yung kapamilya, o yung dahil alam din nga niya na may asawa. Ay ang kailangan po niya ay makahingi siya ng tulong, ng support dun sa bata. Eh, since kayo po yung asawa, okay lang po na kayo yung mag-pass ng message dun sa husband niyo. Kasi kailangan po na may ipareceive din kami na notice. Tapos pwede niyo rin pong harapin yung ano para makausap niyo. Yung, kasi galing pa kami ng Manila, nagpasama sila sa amin. Nandito po sa sasakyan. Okay lang po ba? Wala ho ba kayong nabalitaan niyo ho ba dati sa Japan na yung mister niyo ay may nabuntis? Wala ho kayo kahit anong narinig? Wala po. Ay sorry po sa balita. Wala ho kayong ganon na nalaman? Yung mister niyo ho ba ay nagkaroon ng, ng record sa inyo na nag, ng babae? May nabalitaan ho ba kayo?
Wala naman.
Wala po.
Ay, pasensya po sa balitang nadala ko dahil ako po ay ginagawa lang din namin yung trabaho namin dahil siguro ay naiintindihan niyo rin naman po yung babae bilang isang babae.
Ayan. Ah.
Ano po?
Na, excuse me po, nasan po ba yung babae?
Opo. Nandito po sa sasakyan, eh medyo ako po muna yung humarap dahil kailangan mamag-itan kami.
Oo, eh, kasi ko, ito mga kapatid namin, hindi naman po kasi nila alam.
Opo. Opo, opo, pasensya po.
Kaya nga ho nakabibigla.
Kasi ang ang pinunta ho talaga namin dito dahil ang akala din niya ay nakauwi na kasi nga hindi niya na makontak dahil matagal na daw eh.
Nasa Japan din ba siya dati?
Hindi pa rin, opo, sa Japan po nabuntis. Sa Japan po nabuo daw yung,
Doon sila nagkita.
Eh, ilang buwan na ho ito yan?
opo, ay yung babae nakauwi na. Hindi po, nakaanak na po.
Huwag na siyang uuwi.
Bubugbugin ko talaga yung makmak na yan.
Hmm.
Huwag na siyang umuwi.
Na ano na ho itong
Sino po yung hindi na uuwi?
Si Makmak.
ng asawa niyo ho?
Ay, yung makmak po yung asawa niya.
Mm.
Ilang buwan na ho ba yung bata?
Ay, hindi niyo na ho siya pinapauwi?
Huwag na nga siyang umuwi.
Siyempre ho nakakabigla. Na, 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 ano siya, di
Hmm.
Ah, pasensya po.
ba? Bigla.
Kayo po'y kapatid ni ma'am. Ay, sorry po.
Oh, kapatid ko ito mga ito.
Bali, mm,
Nakakabigla.
Pa-depart mo na.
act- actually, ang kailangan, ang kailangan nila ay, pero nakakontak niyo pa po yung asawa niyo?
Kaya nga, pa-deport niyo na. Bahala siya. Hmm, lagi naman kami magkausap.
Every day, every month, yan.
Opo. Kasi pwede po kayo yung, kumbaga dahil hindi nila, wala na sila, kaya nagpatulong na helpless na sila, wala na silang paraan para makontak. Ay, dahil nga siya po ay hindi na makabalik din sa Japan, yung babae, humihingi siya ng support. Okay lang po na sama.
Bakit siya, bakit sa akin siya, ano?
Eh, hindi po, ang alam niya nandito na yung, ang alam niya nandito na po yung si, yung hinahanap, yung mister niyo po.
Hindi raw nakakontak, sister.
Eh since wala po, okay lang na kayo po yung magbigay ng mensahe dun sa mister niyo. Pero para maka, ano, makuha niyo lang din yung, kung may tanong kayo dun sa babae, kung gusto niyo siyang kausapin, kung bakit nangyari yun, kung alam ba niya na may asawa yung, kasi late na po niya nalaman na meron na
Tingnan ko yung babae yun.
Kayo na tumingin, hindi ko titingnan yan.
palang,
Halika, sasagupain natin yun.
Halika nga. Hindi, papuntahin nyo na lang dyan. Ano yung kausapin mo?
Teka, guguhin natin.
Okay lang. Okay lang po ma'am, pasuyo na lang po.
Baka, ano.
Paabala na lang, ilang minuto lang po.
Ayaw niyo papasukin yun.
At,
O, papasukan mo, ano.
Baka mapatay ko lang yung babaeng yan.
Eh, dala ho ba yung bata?
ah, opo.
Ilang taon na ho ba yung bata?
Nandoon lang po nga sa sasakyan po.
Ilang buwan na ho yung bata?
Mag, less than one year po.
Ayoko!
Guguhin natin.
Ayoko nga!
Titingnan na natin.
Hindi, sinabi, ano year na tanggapin? One year na raw yung bata. Magwa one year?
Mag magwa one year pa lang po.
O sige, edi, ano, para makausap ng mga kapatid. Hindi.
Opo. Pwede naman pong sama. Na, nasan po?
At saan ba yung babae?
Nasan po ba? Sa Maynila po. Eh, nasan po yung kapatid po?
Ito ang pinakamatandang kapatid.
Kami po, mga kapatid.
Ah, mada. Ah, kayo po yung pang...
Ito ang kapatid ko ho, nanay.
Pwede po samahan na lang.
Tita lang po ako niyan.
Tara, tara, tara. Tara, guguhin natin.
Ayoko!
Inay, tingnan nyo na.
Pasuyo po.
Ano, nagdemandahan mo.
Ano talaga yung nakikita mo.
Sige na.
Pasensya na po sa bali, ginagawa lang din namin yung trabaho namin.
Ay, huwag mo natin ilakas at baka marinig tayo ng mga kapitbahay, mga
Masasakalin at baka makulong ka.
Opo, hindi na, hindi naman po ilalakas pag nandun na tayo sa may...
chismosa. Mga chismosa kapitbahay.
Mayroon naman po doon na ano, dito lang po.
Huwag maingay ka.
Sister, halika.
Ba't ba may video pa?
Ah, ginagamit po talaga sa, ginagamit po talaga yan sa women's desk din sa case para iharap na
Eh kasi sa ano yun eh. Kasi i- ipapakita din natin yan doon para ma-deport natin yung hayop na makmak na yan.
Sinakas mo, makakulong.
pwede nyo rin siyang ireklamo yung asawa niyo kung sakali bilang isang misis. Bali, opo, kailangan
Kailangan may video pa?
Saan ba?
po talaga dahil malayo.
Nasaan?
Nandito po sa sasakyan.
Nasaan yung... Pag sinapak mo,
Opo, ay, ah,
Baka may asawa, ba't pumatol pa?
Sasakalin ko talaga yan.
opo, Miss Angela, ay nandito na po yung asawa.
Ako babak.
Wala po pala dito si ano. Sandali lang po ha. Ay, papalabasin ko na po. Sabi ko po, nandito na po yung
Baby, alis yan!
Ay, Diyos ko!
surprise!
Ay! Demon! <laughs> Eh, ba't naman ho kayo gano'n?
Happy birthday!
Tangina! Ay, Diyos ko!
It's a prank!
Tangina! Ah! Ay, Diyos ko! Umiiyak ako! Diyos ko, halika na dito! Ba't naman ganyan ka? Napakasakit! Ako'y nasaktan!
Si Ate Tao, pag eh.
Ano kaya kang sasampalin ko ikay putang na yan? Ah! Nabigla!
Sorry po. Wala po. It's a prank.
Ang sarap!
Wala pong nabuntis. Wala po. Hindi po totoo yun.
Ay, putang ina!
<laughs> Pwede nyo na pong pauwiin ang mister nyo.
<laughs> Hindi po, na, nabigla ka na!
<laughs> Surprise! Sorry! It's a prank! Ma'am, okay lang dito po tayo?
Diyos ko, surpresa!
Dito po tayo. Surprise! Happy birthday!
Ay, oo, andun na nga ako.
Ma'am, upo kayo dito. Sorry, ma'am.
Ay, Diyos ko!
Wow! Ma'am, tanggapin mo yung flowers mo.
Akala ko.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.